Guys, is mag-iingat kayo sa pag-upload nyo ng video. Dapat talaga is original content. Ba paiba-iba ang aking in-upload sa Facebook? Mm-mm. So guys, kasi nga paiba-iba, meron akong tutorial, may meron kami mga vlog. So guys, kasi ayokong uh, mabakante yung araw na hindi ako mag-upload. So kinikailangan talaga guys is mag-upload ka lalo't monetize ka na sa Facebook. Walang masama o walang problema kung anong video ang i-upload mo, basta wag lang yung may violation, hindi yun sa'yo. Dapat ay original content ang iyong i-upload. Siyempre, dapat marunong kang makisama sa iyong kapwa. Lalo na sa mga baguhan, sa mga nag-reels, ayan. May pa rin po kasi dito matitigas ang ulo, yung mga nag-upload ng hindi kanilang uh, audio, hindi sa kanilang uh, content, hindi original guys. Yes, original nga yan. Ikaw nga yung sumasayaw, ikaw yung uh, uh, nasa video, pero yung mga ginagamit mong music guys ay hindi yan sa'yo. Kasi mga music or merong mga background music na talagang may violation. Guys, is mag-iingat kayo sa pag-upload nyo ng video. Dapat talaga is original content. Katulad na lamang po nito ni Sisi is meron siyang unoriginal content.